Ano pa bang mga mainit nating issue ngayong hapon?
Mabuti na lang at ang Pangulong Bongbong Marcos ay hindi siya umasa sa CCTV dyan eh.
Oh! Aba, ganon?
Sabi niya, eh, CCTV, baka hindi naman ako makuha dyan, ha? Ha?
Ah, ganon.
Tutukan nyo na lang ako ng camera. <laughs>
Oh.
Eto, balikan ko na dyan, ha?
Ang sabi ni Pangulong Bongbong?
Eh, yung Pangulong Bongbong, na parang hindi naman ikinatuwa ni VP Inday Sara.
Oh. Ba?
Sabi ni VP Inday, bakit kailangan mo magpatutok ng camera? Hindi ba?
Oh.
Eh, okay na yung CCTV. <laughs> Hindi, ito pinag-uusapan po dito ay yung pagpunta ng Pangulo dun sa, matatanda mo yung mga sinunog na mga illegal drugs na nakumpiska?
<laughs> Oh. Nako. Ano yan? 9.6 billion worth of illegal drugs.
Oo. Pero nga ang sabi natin kanina umaga, ang pinakamalaking bulto niyan eh mga nakuha sa karagatan, di ba?
Sa karagatan, yes.
Walang
Hindi po talaga ano yan, operation.
ano yung nasabat yung suspect. Walang mga suspect to eh, ha?
Yes. Wala. Nakita ng mga mangingisda, kung sino-sino, napalutang-lutang po yan.
Mm. Mm.
At sinumbong nila sa mga pulis, sa PDEA, sa Coast Guard. Kaya nasamsam po yung bulto-bultong droga na yan.
Mm.
Yun ang pinakamalaking porsyento dyan.
Yun.
Bilyon po ang halaga.
Oo.
So, noong isang araw pala, nagkaroon ng, hindi, kahapon lang yata, no, Son, na yan ay sinunog doon sa bahagi ng Capas Tarlac.
Oo. Tama. Mm.
Oh, ang tagon, thermal pa ata ang ginamit. Kasi dalawa yung sunugan na yan, Tarlac, at saka doon sa may General Trias Cavite.
Mm.
Oh.
Pero ang sabi ni VP Inday, hindi ba, bakit kailangan mo magpa-picture dyan sa pagsusunog na yan? Bakit kailangan
Pinuna ba ni ano yan?
ito.
Oh.
Pakinggan natin.
Sige nga.
VP. VP.
Hindi trabaho ng presidente ang mag-photo op sa nahuli na drugs at mag-photo op sa pagsira ng nahuli na drugs. Hindi kasi ito talaga photo op ba? Trabaho ito ba?
Ayun, may lang.
Ayun.
Oo, di ba?
Ay, hindi para uso. Hindi daw dapat.
Mm.
Well, ako naman, in fairness, eh, kung gusto ng Pangulo eh. Di ba?
At dahil dyan, <laughs> may
<laughs> Oo. Oo. Kasi nga naman, hindi pangkaraniwan yung laki ng...
madami nga naman, no?
Kasi kung yan ay kumalat, maraming buhay na sisirain yan.
At tama naman, tama.
At bilang Pangulo ng bansa, sapagkat, di ba, ng kanyang termino, kasi yan ang magiging hamon sa kanya eh.
Mm-hmm. Mm-mm.
Nung Duterte administration at pagpasok ngayon ng Marcos administration, Biglang iniba talaga. Parang 180 degrees na pag-iba.
Pa?
Ang tawag nila ngayon ay bloodless war laban po sa illegal drugs.
Aha. Eh, sumagot ang Malacanang dyan. Ha?
Nagsagutan pa?
Bakit kailangan questionin yung pagpapopoto op niyan?
Ah, ganon?
Gumising na nga ng maaga ang Pangulo eh. Di ba?
Oh, okay.
Kaya nga gumising na maaga para magandang dating sa camera eh.
Oh.
Tapos gaganyanin pa.
Oh.
Pakinggan natin si Usec Claire Castro.
Ang Pangulo ay gumising ng maaga kahapon. Pumunta sa Tarlac, nagtrabaho, nag-utos, hindi nagbakasyon, at binantayan ang pagkasira ng illegal na droga. Nais ng Pangulo na masawata ang droga, ang illegal na droga sa ating bansa. At ang pagtatrabaho po ng Pangulo ay dapat maramdaman ng tao. Hindi po ito pang photo ops lang. Ito ay nagsisilbing babala sa mga kriminal. At nagsisilbi rin po itong inspirasyon sa taong bayan na nagnanais na masawata ang illegal na droga. Mas maganda po siguro talaga na pasinayaan at makita mismo ng Pangulo ang pagsira sa mga illegal na droga na ito kaysa po walang gawin sa mga nawalang illegal na droga sa magnetic lifter. Kailan nga po ito nawala? 2018? Yan. At baka po nakalimutan din po ng Vice Presidente na ang kanyang ama ay nagkaroon din po ng pagwi-witness sa incineration ng 7.51 billion dangerous drugs sa Cavite. Ito po, baka po nakalimutan niya po ito. Baka pwede nating palakihan. Kailan po ba ito? Wait lang. 2020 lamang. So, baka nakalimutan po ito ni Presidente. So, ang pagtatrabaho po naman ay hindi dapat itago. Dapat nakikita ng taong bayan. Dapat nagre-report ang Pangulo sa taong bayan.
Ayun.
Yun dapat, di ba?
Oho.
Naka-CCTV sila sa ginagawa ng Vice President. Eh, di meron kagad sagot, di ba?
Oho. Totoo. Ay, pero ako ang napansin ko, Nelson, bukod doon sa mga magandang pinahayag ni <clears throat> Atty Claire, ang ganda ng saya niya.
Oo. Saya.
O yung saya mo, ilabas mo nga ulit direct. Pasin mo yung ang ganda ng pagkakablo tsaka yung kanyang ano dito, yung alampay ba tawag doon, yung magkabila?
Ah, kulay blue.
O, kita mo?
Ayun, ano yan? Pakpak.
Hindi, ang ganda oh. Oh, bumagay ng gusto.
Oo nga.
Auntie Claire, ha?
Ayos ha.
Oho.
Blooming, blooming ha. Yeah.
Yes.
Ano kayang
Ay, pero parang ano, parang dapat doon sa, hindi kaya dapat sa likod yung dalawang ano yan?
alampay?
Oo, di parang ano yan, may pakpak sa likod. Ang ganda, di ba?
Talaga na.
Hindi ganda, ah. Uh-huh.
<coughs>
Ang ganda. Oo. Na, ayun ang ako, nung tinignan ko yun, ano, ayun ang una ko napansin, ha.
Mhm.
Pagka pinakinggan, well, bukod sa kanya mga sinabi. Ano ha? Kasi tapos sa magkabilang gilid niya asul mula sa bandila at saka asul din, yun nasa kanan naman doon sa ano yan, <clears throat> seal ng Office of the ano, Press, ano, Pco.
Mhm. Tsaka ano, makintab na parang alitaptap.
Ganda. Oo.
Mm-hmm. Sa lagin to. Sa laguba.
<laughs> Ganda. Aha.
<laughs> Ito naman ang sabi ng Pangulo, ha? Magsitigil kayo, sabi niya.
Ah, pinigil na ng Pangulo.
<laughs>
Ayun ang sinasabi ko. Oho.
Ang sabi niya sa kanyang latest Facebook post, na ipagmalaki na lang natin. Huwag na tayo mag-away tungkol dyan. Ha? Ayan ang sabi niya, patuloy nating pinapalakas ang kampanya sa Bloodless War on Drugs.
Ayan. Oho.
Sa pinakamalaking drug haul sa kasaysayan, libong-libong buhay ang nailigtas sa kapahamakan ng addiction.
Oho.
Ayan. Hindi tayo titigil sa pagpapatibay ng prevention, rehabilitation at pagpapatupad ng batas para masugpo ang kalakalan ng droga sa lahat ng antas at mapanatiling ligtas ang ating komunidad.
Ayun.
Oo. Eh, ang sabi nila, ito ang ano dapat na kampanya laban sa illegal na droga.
Oho.
Hindi yung bloody. Hindi yung laging may patay araw-araw.
Oho.
Ang importante, maraming nahuhuli na droga.
Mm. Oho. Ay, pero ako naman kay Vp Inday, ako hindi ko na dapat sinita, hindi ko na pinuna yun eh.
Ano naman, oo.
Di ba?
Oo.
In fairness kasi ano yan eh.
Hindi, tsaka drug war din naman yan eh, di ba?
Oo, oo, oo.
O, pareho naman yan ang kampanya din ng ama niya, eh, di ba?
Yes, at bago sa mga nakalipas na administrasyon eh. Di ba dati nga naalala mo, sino ba yon?
Mm.
Mga ano bagay, dati may pumuna rin eh. Yung mga kidnap victim na ipinapakita at minsan dinadaluhan pa ng presidente. Di ba si Erap nga eh, yung nare-rescue yung kidnap, sabi na hindi na dapat ginagawa ng Pangulo yan, etc., etc.
Mm. Mm.
Well, ano yan eh, strategy ng isang Pangulo. Wala tayong magagawa kung gusto niya yun eh.
Walang problema diyan.
Oho.
Oo. At saka kung minsan siguro, sa advisor ng Vice President, kung minsan, pag kami ginawang tama naman ng Pangulo ng Pilipinas, sang-ayon naman niya, di ba?
Oo. Ah, pwede naman.
Kasi wag mo lahat, tinutulan mo na lang.
O kaya naman, wag ka na kumibo eh, di ba?
<laughs> Wala na komento.
No comment ka na lang.
Oo. Oh, sabi, okay, sabi, eh, tama, pareho lang naman kami ng
Oo.
yung tatay ko, yan din naman ang gusto.
Oo.
Pigilan ng illegal na droga. Magkaiba lang sila siguro ng naging kapalaran, ha?
Oo. In fairness, tonelada po ang dami niyan.
Mm.
Kung talagang yan ay, well, ang balita naman talaga, hindi naman talaga intensyon sa Pilipinas dalhin yan eh.
Mm. Aha, gano'n ba?
Kumalat lang sa ano eh, karagatan ng Pilipinas na nakita dito sa atin. Yung Mga yan.
Yung shabu na yan.
Hindi ko lang alam ha, kasi sa ganyan kadami, aywan ko kung ganyan ba kadami ang consume ng Pilipinas, hindi naman siguro.
Eh, yan ang isa namang anggulo na sinasabi ng ilan, Jen.
Kung ito. Oho.
Na kaya daw ganyan kadami ang lulutang-lutang na siya sa dagat, eh dahil bumalik na naman ang napakaraming user, ang market daw ay nagbukas na naman, parang mga yung dating mga shabu tiangge, <laughs> shabu supermarket, meron na naman daw, kaya marami na naman daw supply na pumapasok.
Oh. Ah. Oho. Ang nakukuha.
Oo.
Ay, pero ito kasi again, sabi natin, hindi ito drug operation, ha? Anti-drug operation.
Hindi nga, yun nga.
Kasi ang marami po dito, doon nga sa karagatan ng Pangasinan, Cagayan, na nakitang ano po, nasa dagat ng mga mangingisda.
Mm-mm.
Ang iba naman, inireport po sa Coast Guard. Kaya po yan inasamsam. Oho.
Kaya dalawa ang ano dyan eh, ang magkabilang panig na nagsasabi, oh, yan dapat, diba?
Oo.
Marami tayong nasabat ng mga illegal drugs.
Oho.
Yung kabila naman, yan ang katunayan na nagbalik na naman ng mga adik.
Ayun.
Kasi andyan na naman yung supply na malaki.
<laughs>
Yun daw yung magkabilang ano niyan, ha? Panig.
Kasi, alam nyo, mag-concentrate na lang tayo sa ano, yung laban sa droga. Kasi kung sasabihin mo, kami magaling, sila magaling. Kasi lahat ng ito mga administrasyon, may kanya-kanyang paraan sa paglaban sa illegal drugs eh.
Mm-hmm.
Naging madugulan talaga, aminin naman natin ang totoo, sa panahon ni Duterte.
Aha.
Eh, kasi nga, ang stand naman ng Pangulo Duterte, parang 4 o hanggang 6 na milyon na ang drug addict sa Pilipinas eh.
Dami.
Kung hindi ka naging talagang madugo ang kampanya, eh lalo pang dadami, yun ang kanyang paninindigan.
At hindi lang yun, Jen.
Oh.
Dapat makita rin natin na bukod dun sa madugo, eh mas marami naman ang nagpa-rehabilitate, di ba?
Ayun, milyon, talaga milyon.
Oo, yung pila-pila, di ba, sa rehabilitation.
Oo, yes.
Dahil nga natakot eh.
At saka iba talaga, marami din talaga, aminin natin totoo, marami talaga nagbago.
Mm.
Natakot talaga.
Oo nga.
Di ba?
Oo.
Eh, aminin din po natin pangalawa pa, totoo din, marami talaga mga opisyal ng gobyerno, doon nga, mga general pa eh. Di ba?
Ayun, yun, tama.
Oo.
Na nabisto na sila ay sangkot sa illegal drugs.
Oo. Kung ano man ang kanilang pagkakasangkot dyan, eh talagang as well, yun ang katibayan na talagang malala na po ang problema sa illegal na droga.
Oo. Mm. Mm.
Hindi pwedeng papatay-patay ang kampanya, di ba? At ngayon, maraming para bagang naghahanap-hanap pa nga eh. Yung iba, di ba, parang para daw lumamya eh.
Mhm.
Well, again, strategy po yan ng ano eh, gobyerno eh. Polisiya eh, no? Ang polisiya ng dating Pangulong Duterte, ito ang kanyang kampanya laban sa droga. Ngayon po, nag-iba ang polisiya laban sa illegal na droga. Wala tayong magagawa. Yan ang style ng ano eh, presidente. Ang Pangulong Bongbong gusto niya, matindi ang kampanya laban sa illegal na droga. Pero dapat, bloodless. Walang dadanak ng dugo.
Mm.
Di ba? Well, yan naman po nangyayari at ganun na nga po ngayon.
At ito nga ba ay ang bloodless war na ito, Nelson, ay nagiging deterrent ba? Ano ha? Para ang mga tao ay huwag nang gumamit o kaya naman ay huwag nang ma-involve sa illegal drugs. Di ba?
Mhm.
Oh, yun ang ating...
Eh, yan ay tanong natin.
Oho.
Mhm.
Kasi nahuhulog doon sa dalawa yung kampanya sa droga eh.
Yun nga.
Yung demand reduction tsaka supply reduction.
Mm-mm.
Yung demand, yun, wala dapat pabilo, low supply and demand. Tapos yung
Supply.
supply reduction,
Matanggal din. Oo.
oh yun, oh, yung supply naman, yun yung pagpasok ng droga sa ating, yung demand reduction pala, yung may kampanya mo sa mga tao na huwag silang gumamit ng illegal na droga.
Ay, oo. Wala na. Oo.
Di ba?
Kaya ngayon na sinasabi naman ng kabilang panig.
Oho.
Kaya maraming supply kasi malaki ang demand.
Kasi malakas na naman ang demand.
Oo. Bumalik daw yung demand.
Oh, oho.
Mm-hmm.
Anyway, sangkot nga po natin ang ating mga kababayan.
So, paano?
Kayo po ang aming tatanungin. Ano ha? Ang ating magiging tanong, ito po, kumpiyansa ba kayo sa bloodless war campaign laban sa illegal na droga? Ayan, kumpiyansa po ba kayo sa bloodless war campaign laban sa illegal na droga? Yun, kung ang sagot niyo po ay opo, kumpiyansa ako dyan. Matatanggal, magtatagumpay tayo dyan. Kung ang sagot niyo naman po ay hindi po ako kumpiyansa dyan. Walang kinatatakutan yung mga drug addict na yan eh. Di ba?
Mm-mm.
Hindi naman kumikilala ng batas yung mga yan eh. Lalo ko yung mga talagang lulong na lulong. Ano? B, hindi po. Anyway, ang atin pong Vox Populi, ito ho ang tanong eh. Kumpiyansa ba kayo sa bloodless war campaign laban po sa illegal na droga? Sabi ng ating mga reactors, B, hindi, palabas lang ginagawa nila. Malapit na kasi ang SONA. Wala naman kasi nahuhuli. Naku po, Reggie Kabahit ng Iceland.
Abi, hindi po, kasi hindi naman po basta-basta paghuli sa drug war. Gilbert de la Cruz, Macau, China.
Hindi po, Marites Bireyes, North Point, Hong Kong.
Di hindi po, lalong lumakas ang loob nila Del Bahe ng Lantau, Hong Kong.
B, hindi po, ulit at uulit lang ang adik hanggat walang kinatatakutan. Reggie Estinopo, Balanga, Bataan.
Abi, hindi po, need ng kamay na bakal, hindi weak leader, kawawa ang mga inosenteng sibilyan dahil sa krimeng gawa ng adiksyon sa droga. Jason Denoy, Cebu.
B, hindi po, Carol Noses ng Hong Kong.
B, hindi epektibo yan. Much better pa din po. Kamay na bakal para matakot mga pusher at adik. Juby Sancho, San Jose del Monte, Bulacan.
Hindi po, kasi hindi na natatakot ang mga drug pusher at drug lord na yan. Lucius A. Hill, Iligan City.
B, hindi po, wala namang nahuhuling tao na talagang involved sa malakihang supply ng droga. Yan ang problema, no?
Roy Calaguas ng Caloocan City.
B, hindi po, mga pusakal po yan, hindi po yan kaya ng pakiusapan. Renato Visitacion. Ayun. Kasi daw ang drugs ngayon, yung ano, addiction, Visitasyon ng Jeddah, Saudi Arabia, ituturing na ano eh, sakit. Dati kasi hindi sakit ang turing na yun.
Aha.
Well, yun ang ano, problema natin. <clears throat> Sige po.
B, hindi po. Ang war on drugs ay dapat gamitan talaga ng kamay na bakal. Dante Castro ng Athens, Greece.
A, kung saan mapigil ang droga. Chris Torrendondo ng Midsayap, Maguindanao. Sabi pa po ng ating mga reactors, B, hindi pa po dahil panahon ngayon, lalong lumalaganap ang droga at wala po nahuhuling drug lord.
Naman,
Puro drugs lang. Imelda ng UAE.
B won't be effective for sure. Mini Aston ng Australia.
B, hindi po hanggat may nagdodroga, hindi po nawawala yan. Ray, Pangan, Mabalacat, Pampanga.
Abi, hindi po yung mga drug lord at user, wala po silang takot sa ganyang paraan. RD Fiesta ng Sydney, Australia.
B, hindi po kasi wala namang nahuli, puro lang evidence, walang big time drug lord. Joy Lacaba, Davao City.
B, hindi po ako kumpiyansa dahil wala pong binabalitang nahuling drug lord or user o pusher. Ronaldin De Leon, San Isidro, Nueva Ecija.
Resulta po ng ating Vox Populi sa tanong na, kumpiyansa ba kayo sa Bloodless War Campaign laban po sa illegal na droga? Ang nagsabi ng opo, kumpiyansa po kami dyan, 4% lang. Naku po. Ang nagsabi ng hindi, 96%. Ba't ba ang tao ngayon parang gusto ata, ano, no?
Hindi kasi, halimbawa, sabihin natin bloodless, pero may nahuhuling mga tao.
Wala kang natatakutan kasi, no? Oh. Ayun, mga big time siguro.
Kasi kung puro andyan lang yung mga droga, andyan pa rin yung mga <laughs> nag-ooperate, di ba?
Tama. Oh. Yun na nga.
Oo, mahirap yung ganon.
Ay, nako.